Par, kamusta kayo? Nga pala, paalala lang po sa atin bilang kaibigan na ang trabaho natin sa kalsada ay hindi biro. Ang mga sasakyan na hawak natin, ginawa yan para mapabilis ang ating trabaho sa bawat araw at hindi para mapabilis natin ang ating buhay dito sa mundo. Huwag po tayong makakalimot na pwedeng buhay natin ang mawala pag magkamali tayo. Sana bago natin simulan ang buhay natin sa kalsada, huwag na huwag tayong makakalimot manalangin sa Diyos na sana'y laging ingatan ang buhay natin, makauwi na lagi ng ligtas para makapiling pa natin ang ating mga mahal sa buhay. Huwag natin gawing karera ang buhay. Huwag natin laging isipin komplikado ang buhay natin sa bawat araw. Bakit? Kasi kayang-kayang ipihit ng Diyos ang mga bagay na negatibo para maging positibo. At tandaan mo ito, ang bawal na salita ay ang mga salitang hindi ko na kaya.